Hi po, good P M po, attorney. Idol po kita.
Yun.
May tanong po sana ako kung ang kasambahay po ba, kapag hindi na kaya mag-work sa employer, may makukuha po ba na separation pay sa tagal na namasukan ng twenty-five
Yehey!
twenty-five.
years?
twenty-five, tagal.
Wala ko pong nabasa sa batas na separation pay sa domestic helper. Kasi ang domestic helper, libre lahat yan eh.
Hmm.
Tubig, kuryente, pagkain, umaga, tanghalian, hapunan, may pamerienda pa nga eh.
Good.
Hmm.
Parang nagpapatanim sa bukid, no? May pamerienda. Oo. Pero, may ano yan eh, sa Kasambahay Act, may mga benefits yan, di ba? May off na one day. Pero separation pay, para wala akong nakita, J C.
Ay, a week.
Opo, pwede rin mo financial assistance sa tagal
Pero pwedeng
Assistant.
po.
bigyan,
Oo.
Oo.
kagandahang loob.
Yes, Chief. Oo.
Kung napamahal po kayo, ibang ang caregiver, pinamamanahan ng
Yes.
Oo, merong
amo eh.
Opo, may mga ganong kwento po.
ganyan.
Kaya nga may bequest, saka legacy, di ba? Legacies, di ba mga ano?
Opo. Sa mana
Binibigyan ng mana eh. Minsan naman binibigyan ng tayuan ng bahay, o kaya cash gift,
Lupa.
Hmm.
ganyan. Depende sa kabuti at depende rin sa financial capacity ng amo.
ng amo. Ng amo.
Yun.